Uh, today's video mga idol, no, magluto po tayo ng mga gulay na bagong pitas po natin sa ating looban, na uh, gulay po na pechay, talong, uh, talong, talong, na dahon ng malunggay at uh, talong ng kamote, no, at may siyempre hindi mawala po yung saluyot. Ayun, uh, pitas na po isang pirasong okra, at uh, talong, saka pipino po mga idol, no, at saka pechay. Magluto po tayo ng tinolang gulay po no mga idol, no, sa laswa sa Ilonggo.
Wow.
Uh, good morning, good morning po sa inyo lahat mga idol, no. Meron tayo sinamak na sausawan, sarap po no, mga idol, no. Hello guys, uh, magluto po tayo ng laswa sa Ilonggo, no. Ayan po, may mga kalabasa, talong, okra. Lagyan po natin ng kamatis, sibuyas, may Knorr cubes na hipon mga idol.
Wow.
Sabit na po natin yung gulay mga idol, no. Pati ng asin, uh, magic, magic sarap. Hello guys, uh, hulog na po natin yung dahon ng kamote, malunggay at uh, saluyot, no. Nakatumbas ng isang kilong baboy mga idol. Yummy, yummy. Ang, ang healthy organic mga idol, no? Uh, gulay po na laswa sa Ilonggo, uh, organic po. Konti na lang po mga idol, no? Maluluto na po yung ating gulay, no? Uh, vegetable organic po mga idol.
Wow.
Yummy, yummy. Pagkaluto po mga idol, tayo makakain na po ng agahan, no? Uh, fresh at organic po ang ating vegetable soup mga idol. Uh, galing sa ating gulay sa bakuran. Guys, uh, sumakla po tayo ng ulam natin, no? Ayan po. Oh. Green na green, green na green po yung sabaw mga idol, oh. Yan yung sabaw niya mga idol, oh. Green na green siya.
Wow.
Orga, organic po mga idol. Hello guys, tara kain po tayo. Mayroon tayo sinamak po. Yan po ang the best na sinamak na sukaan sa Ilonggo mga idol. Yan po. Isang laswa sa Ilonggo mga idol, oh. May kalabasa, kumpletong gulay po, no. Green na green po yung sabaw niya mga idol, oh. Mm. The best mga idol. Po tayo kamay, mga Panginoon tayo sa Lord, no. Lord, thank you po sa biyaya sa araw nito na handog niyo sa amin sa umaga na kahit na gulay lang, eh, thank you, thank you po sa yung blessing na bigay niyo sa amin sa araw-araw. Amen. Mga idol. Ito, ang lamang, oh. May saluyot po, uh, dahon kamote at malunggay mga idol, oh. Mm.
Mm. Pampalinaw ng mata. Mm.